Ah, fresh na lang.
Ah, dalawa yung nabagsak.
Pero 'pag na eight mo lahat yan, ano na
Legend.
God ten na.
Legend na.
Oo. Yan, bumalik.
Yun. DevSec na ulit.
Hmm, lipat mo muna maalat diyan, maalat diyan.
Pwersa na ulit sa DevSec. DevSec psych.
Hmm, pa seven mo muna yan, pa seven.
Ano mo? eight, seven na to, nabalik na eh.
Ayan na, oh, papasok na yan, oh.
Sure?
Ah.
Oh, pumasok na ah.
Papasok na nga yan, eh, yan, oh. Oh, di ba?
Nice.
Sabi sa'yo, eh. Oh, ay, tsaka ka na tumigil. Tigil na yan, okay na yan. <laughs>
Gago, hindi.
Sa iba naman, sa iba naman, sa iba naman.
Iba ka na, tangi.
Bumalik na siya sa eighty.
<laughs>
Dalawa na lang.
Dalawa pa.
Pero swerte yun, eh, 'pag naka-ups ka ng isa ta's susunod mo, ayun oh, last one na lang
Ayun oh, isa na lang oh. Oh, putang ina mo.
Isa na lang.
isa na lang.
<laughs> Isa na lang.
Wag ka na dyan, wag ka na dyan, wag ka na dyan. Dito ka na sa blue.
Hindi, hindi, sige isa lang.
Sa blue, sa blue, sa blue.
Wala na sa blue, wala na dyan. Wala ka na maiaangat dyan.
Wala na.
Agad na yan?
Oo. Oh. Ito na yan, oh, ten.
Sa, sa, sa yellow, sa yellow.
Ay tangina. <laughs>
<laughs> Ito na, ito na talaga yan, eh.
Bobo si Dan.
Oh. Tangina mo, Dan.
Sabi mo, bobo si Dan.
Ay, teka lang, teka lang.
Ah, Bobo si Dan.
Gago, di pala sumasayaw.
Tangina mo pinapakilig mo kami Sek.
<laughs>
<laughs>
Dan Bobo, sabi mo, Dan Bobo, Dan Bobo.
Pasayawin na natin. Dan, ina mo.
Magic word.
Dan, say the magic word Dan. Ay, busy ata siya.
Uy, Dan.
Ayaw. <laughs> Kamute.
Pero isa na lang, papahinga ka talaga niyan.
Isa na lang hayop eh, no? Pwede na to sa ano. Silent. Ito wala naman to kwenta eh, no?
Mm.
Yan na, Gadrick.
Ito kasi pag bumaba, mahirap.
Nakakagigil rat-ratin Sek.
Oh,
Ah, nice.
Oh, yun! <laughs> Yes!
oh, putang ina mo, Psycho!
Bumigay din, hayop. Solid. Oh, ha?
Let's go!
Gago. Let's go.
Screenshot, send kay bossing.
Okay na. Send muna.
<laughs>
Okay.
Gago ang taas ng bigay niyan Sek.
Mataas talaga yan. Ano? H P, physical attack. Tangina niyo. Uy. Ilan binigay? Laki ah. Sorry. Report muna tayo.
Wait, lagay ako scout sa entrance. Si Sart kasi pumapasok sa tenip eh.
Ano yung heart na yun? Hindi natin kaya yan?
Ah, hindi. Yung four hundred K na tawis dito.
Ah.
Kalaban.
Kaya nga, ibig sabihin hindi natin kaya yung dalawa yun?
Ah, hindi. Para siyang Bitcoin.
Okay, wag na.
Bitcoin na ano. Ay, pero mas makunat din si Bitcoin.